Okay mga tol, sabi ni Pastor Alan, oh, medyo marami daw doon sa bandang itaas. Kasi kahapon daw nabulabog dahil sa sobrang ingay ng mga tatartel ng basakan. Move ta sa taas, move. O kasama namin ngayon dito si Boss Dodong. Dodong eh, Dodong. Ay, Toto, Boss Toto. Ay, katropa. Shout out diya sa tanang gwapa mga katropa. Na available mi dire si Pastor Alan. So, kung mapansin nyo mga tol, sobrang napakaganda dito sa Central Labas. Shout out dyan sa kay Ma'am Jang Vlog. Okay mga tol, dako kayo. Ah, kana. So karon mga tol, magsugba sa mi para sa among paniudto mga tol. Okay, mao ni among nakuha karon. Kauban na mo sa Busing. Oh, kani nakuha ni Busing. Boss, eh, patanaw boss be. Pakita sa kamera, boss.
Boss, mao na mong nakuha.
Okay, mao ni among nakuha diring dapita. So, unya mobalhin mi ditong dapita mga katropa. Medyo daghan-daghan daw kayo ditong isda. Eh, bago mi mamalhin dito, mga unsa mi. Kasi kuha tol. Oh, ay, galupad. Ah, galupad ang isda oh, gas. Katkat ang isda ba? Kaning manulumanay mga tol. Mga master kayo na sila tol.
Umagi na. Ha? Umagi na.
Okay, nanapod. Butangin lagi nagbulsa imong brief. Okay mga tol, naanapod mga tol. Ah. Ah, luya sa tigunit sa isda oh. Wow. <laughs> Gilops tilips. Okay, nanapod mga tol. Ah, puga. Grabe ka dako-dako. Okay mga idol, dagko na kayo nakuha mga idol oh.
Ito na, ito na. Good. Ito na, ito na, ito na. Ito na. Asa na sila? Putang ina.
Grabe na unsa may kamutan eh.
Asa na si Alan? Wala. Oh.
Lawas kinutag madapan.
Dako bay, dako bay.
Grabe lusot ka. Bullshit. Bullshit animal.
Ano masabi mo, tol? Ha?
Ang masasabi ko, priti kapuya kay priti laloma.
Lalam niya kayo, tol? Okay mga tol, round 3. Imposible ni makuha ni. Mga tol, nakakuha na dyan sila mga tol. Saan na to, tol? Okay, nana po, no? Grabe ang tigpunit ba, oh. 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 Ah. Ah. Grabe, galing. Okay mga tol, round 5. Ah, okay. Grabe. Okay. Wala yung kaligtas mga tol. Ah. Okay. Busing. Puga nakahuli pa ng janitor, oh. Hindi ko nakuha daw. Okay, mag-ambak ka nga.
Tama lang kuha niya.
<laughs> Ah, nakuha oy. Gaulan ang isda. Ha? Okay mga tol, dagko kayo mga tol ang mga kuha nila mga tol. Oh. Short gyapon. Short gyapon, Brad.
Wala kay grabe ka manghimas-himas.
<laughs>
Ano to nabilak na kay mo? Ikaw dra wala. Pero ara dra ka. Ano sunod? Ikaw pre wala. Ako to.
Kabalik ko ko. No? Tara kabalik mo ko sa. Hindi tayo na kaya. Kusuga mo raw na.
Okay guys, pauwi na kami guys dahil medyo hapon na guys. So ito yung nakuha namin ngayon. Nakuha nila. Ayan. Ayan guys, nasa supot. Meron pa doon sa sako. Siguro mga 20 kilos lahat tong nakuha nila.